Hello mga ka-farmer. For today's video, ipapakita ko kung paano ako mag-abono ng ampalaya. Mahigit na to dalawang buwan. Ah, nagtunaw ako ng triple fourteen ng sa isang ito balde. At anim na ganito, anim na tangka, ano sa Tagalog, triple fourteen, anim na ganito sa isang ganito, anim na lata. Kasi para sa nag-harvest kasi tayo kanina at saka nag-pruning, tapos pruning, ngayon makaabono na tayo. Magtunaw muna tayo ng triple fourteen. Haluin natin mabuti para matunaw yung abono talaga. Tapos haluin natin mabuti. Ready na para sa pagdilig. Tara, magdilig tayo guys. Papakita ko sa inyo kung saan da, banda ipa itapat yung abono. Dapat dito natin ilagay yung abono. Uh, dito, malayo sa puno. Ito yung puno, dito natin ilalagay. Uh, isang sobra isang dangkal. Yan. Dapat wag sa masyadong malapit sa puno.
Kasi mataas na po ang ugat niyan. Yan. Diyan lang niyo itapat yung abono. So, huwag masyadong malapit sa puno. Ito yung puno, diyan niyo ilagay. Yan. Kasi mahaba na po ng ugat yan. Ganyan lang ang pag-abono ng uh, ampalaya. two months old. Naka-pruning na po yan. Yun lang po guys, uh, paki-subscribe ng ating at aking YouTube channel para palagi kayong updated sa mga bago kong ilalabas na video about po sa paggugulay. Salamat guys, paki-subscribe, like. Salamat po, God bless mga ka-farmers.